Hi everyone! Good evening! Kagaya din ba kita na busy lagi sa work at umaasa sa online transactions kagaya ng mga naglalakad ng mga valid IDs sa online? Ayan, yung mga naghahanap ng mga tagalakad ng valid IDs. Kagaya na itong TIN ID na to na isa sa valid ID, 'di ba? So kung isa ka, baka makatulong tong video na to para malaman mo at ma-verify kung active ba yung ID na nakuha mo. First step is pumunta ka sa urus.bir.gov.ph na site. Then click Verify TIN. Tapos sa ilalim nun, TIN Verification. And then after, click Proceed. Then click Individual. Tapos type your TIN number dun sa Enter Taxpayer Identification Number na nakuha nyo. Ayan, habang tinatype nyo, after nun, i-type nyo rin yung, syempre, yung first name, and then kung may middle name, ayan, and then last name. Pag walang middle name, I have no middle name. Ayun po. Then after nyo pong matype yung first name, middle name, and last name, type nyo po yung inyong kasunod na po dyan is pag-type po ng gender. Ayan, i-type nyo na po kung ano yung gender nyo, syempre. And then, identify nyo rin po yung, i-type nyo rin po yung birthday nyo. Mahalaga po yun. And then, click nyo yung I'm not robot. Tapos, ayan na po yun. Ma-verify na po. Sasabihin niya po dyan kung record found, kung active or not. Ayan, nakalagay status active. So, sana nakatulong po tong video na to. Yun lang po. This is Esiel once again. Bye!